Anong sa bago ko sa'yo?
Bahala na
Anong ibig sabihin ng sa bago ko sa'yo?
Ano sa bago sa'yo?
Sabi,
Lahat ng tropa ka, tol.
Tol, dito ako sa ano, sa kabila. Ibaling mo yung ano, ibaling mo yung, ha?
sira yan, tol. Sira, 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 sira.
Wala pa.
Sira.
Ito. Ibaling mo, tol. Para makahiga na si Rolin.
Siya sila lahat ng tropa.
Para pagdating ni Aton. Ay, ni Marco. Ano siya, okay na siya.
Wala na pala to si Rolin eh.
Hmm.
Wala. Tol, lahat ng tropa ka, tol. Naya. Sabay tayo.
Pero mahal mo si Elmira.
Bakit, tol? Pag yung ibang usapan na yun, pag ganun eh.
What you mean?
Basta try mo.
Anong try ko? Try ko, naligawan siya?
Try mo.
Pag niligawan ko yun, tangina, makakalimutan ka.
Try mo lang. Try mo nga eh. Kaya nga sinasabing try mo eh.
Eh, hindi naman ako hindi kita tataluin, tol.
Papatay daw si Rolin, di ba?
Tropa kita eh.
Nakipagpatayan daw siya sa ano, sa babae, ano ba, ganun.
Sabihin na nila mapatay. Hindi, hindi. Basta try mo lang. Nang malaman mo.
Ha?
Eh, try mo nang malaman mo.
Hindi sabi niya.
Try mo ako ngayon nang malaman mo.
Tirahin kita.
Oo, ngayon.
Gago, baka masaktan ka, mahaba tong akin.
Kahit sabihin mo mahaba sa'yo. Try mo ngayon nang malaman mo.
Bakit kita titirahin?
Hindi, tol. Try mo ngayon, tol. <laughs> Ah, alam mo yun, tol.
Bakit nga kita titirahin?
Hindi tropa tayo. Sabi ko nga sa'yo, nang malaman natin.
Tropa kita, gago. Bakit kita tataluhin?
Ayun nga, nang malaman natin.
Hmm.
Alam mo yun.
Ay, ibig sabihin gusto mong taluhin kita para malaman natin kung ano yung ibig ko sabihin, ganon.
Hindi naman gano'n. Lang, alam mo yun,
So, you mean gusto mo akong subukan, ganon.
hindi naman sa gano'n. Well, kung gusto mo subukan mo ako, try mo.
Hindi, ang tinatanong ko sa'yo, gusto mo akong subukan, ganon.
Ano?
Eh, gusto mo tol, magsubukan tayo.
Saan kita susubukan?
Hindi, tol.
Saan? Sa paga?
Magsubukan tayo. Sa labas. Tara. Hindi, tol. Malusog ako, tol.
Tangina mo, maayos ka, gago.
Nakisuso ko. Try mo ako, tol.
Saan?
Saan?
Sa labas. Nandiyan, oh.
Anong gagawin mo?
Ano gagawin natin sa labas?
Wala. Magtijakol. Tangina na, inaano mo ako eh.
Bye.
Tangina na. Tol naman.